Ayan. Sasakay kami dito guys. Punta kami sa taas. Oo. Kailangan natin yung ano, yung Navigo. So, dito kami guys. Dito kami mga Sisi Labs. Paakyat kami sa tungong langit. Oh, ayan. So, hinihintay namin yung maliit na tram. Ah, pwede na tayong... Yeah, yeah, here. Iniwan ako, oh. Ay, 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 dali, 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 dali. Oops. So, akyat kami ngayon.
Wala na. Nag-live.
Tara na.
Nag-live ka?
Hindi.
Na. Where?